14 na nga lang ang palay, nagkagana rin pa. Halos po lahat baon sila sa utang ay nagkagana rin pa ang palay. Ay nakakaawa. Ay dinadaan ko na lang po sa biro. Walang Diyos. Ay kahit po ako sa susunod ay bigyan. Ay nako po, hindi ko itatanim talaga. Ay tama naman, itim na itim mga kainsan na itim. Oh, may maaani ba tayo diyan? Oh. May maaani ba tayo diyan? Suko po ako sa palay, suko. Oh. Suko. Mga kaisan, magandang tanghali. Tanghali na. Nagagawa po tayo ng pailog, mga kaisan na rin. Oh. Gawa ng para po kumati na are. Tatamnan na po ito ng panibagong gulay mga kaisan. Ano tayo mga kaisan? Ang laki ng lugi natin sa palay ngayon. Gawa ng ampuhunan natin dito sa areang ito. Ito kabaak po ng talungan. Ay bagsak po tayo baka ito ng mga ano. Nasa 150,000 mga kainsan. Gawa ng ano ay. Yan ano po. Puhunan po natin ay hindi po umano. Nagkasakit po ba yung palay natin? Tamo mga kainsan. Ewan ko kung may makukuha pa. Dito po halos sa amin itong pasukang ito. Ito pong binhing ito. Galing po ito sa ano, government po ba? Ay parang hindi po siguro batol sa amin. Ay pasalamat naman kami at binigyan. Eh, kaya lang, hindi naman batol. Tama po. Oh. Bigay, bigay. Salamat nga't binigyan tayo. Pero ano naman, tamo po mga kainsan. Wala naman akong against. Kaya lang, tamo po. Oh. Oh, kita po baga yan. Oh. Wala halos pong maaani. Nag-ano po ba? Kulay abo. <coughs> Nakakasamid po eh. Oh. Halos lahat po ay gayon. Ito po, oh. Nagkukulay itim. Ito po. Dito, tamo po, are oh. Yan. Binabangbangan ko na nga naman po lahat. Maigi pa pong gulay mga kainsan. Kumbagay, tinamaan po natin yung mataas na presyo ng talong. Kanina, bali 3 araw na po na mataas. Bukas, pitas po ulit tayo. Ay, tamo, walang ano po. Ito, oh. Kamusta po ang palay ninyo? Mga kainsan, ayan oh. Nagkaganto po ang palay yan oh. Nagkulay itim po. Ayan oh. Ayan mga kaisan oh. Nagkasakit po. Ito po ba? Yan oh. Ayan po oh. Epekto po din ng ulan at saka po yung binhi, hindi po batol sa amin lugar. Kaya nakakaano din po, pero doon sa kabila naman, maganda ang ani natin. Eh dito sa kabila. Buti nga't mga kaisan may talong tayo. Mababawi natin yung puhunan. Dito. Ay kung wala tayong talong, ay iyak. Kaya naman po natin sa mga 6 na harvest, yung puhunan natin dito, makukuha po natin doon. Kaya lang, ay sayang pa rin po. Tamo.
Kaya ngayon po, oh, nagkukulay orange na po lahat. Yan oh. Kumusta po ang palay sa inyo, mga kaisan? Ewan, 14 na nga lang ang palay, nagkagana rin pa. Ay pero pasalamat pa rin sa Diyos at kahit pa paano eh. Ayan po, oh. Nagkulay orange po. Ito po yung almost sa 3 hectares. Puro ganito po. Eh ewan kung anong ba't nagkagayan. Hindi lang naman po sa akin ang gantong palay. Halos po lahat. Kahit sa kabilang barangay po. Kahit sa kahangga ko din eh. Lahat po ay gayon. Ayan oh. Nakakapanlumo. Ay wala tayong magagawa. Oh, Ay iyak na naman ako. Ay pero gayon talaga. Kasama sa laban. Oh. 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 Nagkukulay orange, nagkulay abo mga kainsan. Tumungo siya, pero kulay abo. Oh. Ah. Nako. Iyak ako ay. Ay, walang maaani yan ang palot pati. Mapalot-palot ay, mapanghiba. Oh. Ah. Ah, oh. Ah. Ay awa na sa ating palay. Ayan oh, lahat ay ganyan oh. Oh. <coughs> Nakakasamid mga kainsan. Ay awan. Lahat naman, hindi lang ang akin. Lahat po ng huling tanim. Kala ko makakajak pa tayo ay. Oh. Ba't yung nagkaganyan na? Oh. Ah, ah. Luha si kainsan. Ah, ah. Ewan, kung makakuha tayo sa gobyerno. Sana ibigyan po kami ng ayuda. At ari po na may galing sa inyong binhi ay. Ah, laki ng lugi ko. Ah, ah. Sana po ay may makapansin. Bigyan naman po kami ng ayuda sa barangay po namin. Talagang Ay yung iba po mga kasama ko'y luha. Yung iba, baon sila sa utang. Ay nagkagana rin pa ang palay. Ah. Ay nakakaawa. Yung ano po, SL19 po ata ito. Yan, kung nakatanim kayo ng SL19, ganito po ang mangyayari. Hindi ko naman po sinisiraan. Kaya lang ay ganyan. Pero meron po akong tanim na Syngenta. Yung Syngenta po, Ay hindi nagkagayan. Yan ang ganda po ng Syngenta. Ay, yan po ay hybrid na. SL19. Ay, yan ang dala ko. Hindi ko na po yung tatanim sa susunod. Hindi ko naman po sa sinisiraan yun. Ay kaya lang ay para ma-aware po kayo. Ay kahit po ako sa susunod ay bigyan. Ay nako po, hindi ko itatanim talaga. Ay talagang ang buhok ko'y naano na, napapanot na kaisip. <laughs> Yan, ano biro, ano? Ay gayan talaga. Wala tayong magagawa at daig pang binagyo. Ay tama naman, itim na itim mga kainsan na, itim. Oh. May maaani baga tayo diyan. Oh. Oh. Mm. Yan. Oh. May maaani ba tayo diyan? Ay baka po pag yan po ay iniupa ko, ay lugi pa. Tatamnan ko lahat po ng gulay. Suko po ako sa palay, suko. Oh. Suko. Pero kahit papaano mga kaisan, blessing pa rin tayo. At tatlong harvest po natin na yan ang mahal ng talong. Bukas po harvest uli. Ay mababawi-bawi naman natin yung ating puhunan. Blessing pa rin kahit papaano. At kung hindi tayo nakatanim ng talong ay yari na tayo. Baon tayo sa utang. Eh gayon talaga, kasama sa laban mga kainsan, negosyo ay. Tamo yung ating pala, naging orange na. Naging ginto. <laughs> Maigi pang mag-ano mga kainsan, gulay. Pakakatihin ko na po lahat. Ruruturin ko na po aray. Pero ipapaani ko pa rin po at baka naman may makukuha. Pero sa palagay ko wala talaga makukuha eh. May makuha may baka ay ilang sako. Ako pati nasasamid mga kainsan ay para may nakapulok na kulot ay. Heh! Eh yun ay gawa ng ano mga kainsan. Yun. Yung alikaging iyan oh. Tamo. Ay, pagkakadaming alikagi oh yan oh. Kumbaga sa palay ay malibag. Gawa ng ano po ay ang puhunan po sa isang ektarya sa palayan ay almost 50. Kasama na po ang pag-aani nun. Lahat. Aw, ay mapapalo ni Mrs. Wark hindi ako makakasiping ay. Ay yan ang hina ng anay. Nako, hindi tayo makakakambal niyan. Ay, dinadaan ko na lang po sa biro. Walang Diyo. Pang-upa laang aray. Puhunan pa man din natin dito mga kainsan ay yung kinita pa natin talong noon. Mga kinita. Napapakamot ng ulo kahit hindi makate, mga kainsan.
Yan mga kaisan, tayo pagkukuha ng mura.
Yan, dadalan po natin si Anthony. O kuya, ano ko lang.
Ano yan? Ayos yan. Oh, talagang ano eh. Salamat tutoy. Binubuhos ko na lang ako sa trabaho. Talagang kaysa ma-stress, trabaho na lang mga kaisan. Talagang ano eh. Nagmura na ba kayo to eh?
Mm.
Ha?
Mm.
Alis, Syngenta. Maganda rin na rin oh. Tsaka yung maganda Syngenta. Buti pang yun ang naitanim ko lahat ay. Yan na. Kahit pa paano mga kainsan, blessing pa rin naman yun. Kumbagay, blessing pa rin tayo sa ibang bagay. Kumbagay, hindi pa rin tayo pinabayaan po ba? Kumbagay, mahina man yung ani natin. Or kakaunti, bawi naman tayo sa ibang tanim. Ay, kung walay, ngaw-ngaw, nako. Kung ang puhunan ko mga kainsan ay suka ng ballpen. Nako, lista sa pamilihan, ay yari tayo. Nako. Pero halos lahat po dito, kahit sa kabilang barangay, lahat ay gayon. Ay nakakaawa yung iba. Ay tigil po muna ako sa pagpapalay mga kainsan. Susubukan ko pong lahat ay ano naman, lahat ay gulay. Subok. Papahinga ko muna ng ano, talagang nag-aalat. Susubukan ko po munang gulay, talong. Doon tayo pabor ay. Kahit mag-20 lang ang kilo sa talong, talagang ayos. Ay kanina yung mga kainsan, ang kuha sa atin ay 90 ang kilo, 90. Maganda po ay ano, sa madaling araw ang sulit. Talagang agawan po, pwede mong pataasin. At maraming salamat din po at kayo lagi na andyan nakasuporta. Ay kung wala kayo, eh, baka ako'y nasa abroad na ulay. Eh, pero mas maganda din eh. Gusto ko po ay, yung ganda rin trabaho. Nalulugi ka nga kainsan ay. Ay bawi naman sa ibang ano. Thank you Lord. Dukal lang, dukal. Para po ang pagod ay kaysa mag-isip po, trabaho na lang. Yun na may gayon lang ano mga kainsan. Mga kainsan, nain na po ang tubig. Yan. Diretso na po sa labak yan mga kainsan. Doon sa talong po. Diretso sa talong. Tapos po ay pakakatihin na natin lahat. Ang laki na po. Oh. Sumulsog na po tayo ay numisa ka makalwa, 3 araw na po walang tubig yan. Gawa ng pinakati po. Inano ang tawag doon. Ginawa pong ano, nilimas po ng mga taga-Ilaya. Ngayon ay nakasulsog na po kami. Oh. Mga kaisan, maraming maraming salamat po. Hahapay naman kami ng saging. Gayon talaga po. Kumbagay kahit pa paano eh, may maaani pa rin. Mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.